Magandang umaga po, hapon sa inyong lahat. At para sa mga subscribers ko na nagre-request nitong Iriso Medal, so ito na po yung chance nyo para malaman po kung ano ba yung talagang ginagawa ko, papaano ko po nabuhay. At bago po yon, ay nais ko muna po kayong i-shoutout po itong ating mga kapatid na ito na, nag, na makikita nyo po sa screen. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel na patuloy na, na kayo sumusubaybay sa akin. At para sa mga baguhan lamang po, ay muli po ako'y nag-aanyaya sa inyo, paki-like, share, at paki-click na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa aking pong video na aking ginagawa. So marami pong salamat. So ano po ba ang mga dapat unang gawin para maging epektibo? Wala po kayong dapat gawin kundi unang-una, kailangan po talaga ay taimtim ang pananalangin. At ito pong Irisimad na ito, ay ito po ay nasubukan ko po na talagang mabisa nang ito po ay aking dalhin sa aking paglalakbay na di ko na po namalayan ay nung ako po ay hindi ko po inaasahan na maapakan po ako o mayakyak ng four wheels, ay bigla na lang pong hindi po naapektuhan ang aking pong paa. So, hindi lamang pala po ito protection, kundi kabal din po. Sa bagay, ako po ay umiinom rin pangkabal, pero malaki rin po ang naitutulong. Ang medalyon po ay hindi natin kinakailangan subukan. Masusubukan natin ang kakayahan nito sa oras na tayo may pangangailangan. Hindi po natin na kinakailangan subukan pa ito. So kung kayo po na naririyan, nananais na mapabisa ang kagamitan, ito po'y nasa atin na rin pag-iingat, pagtatangan, at pagsasagawa ng ritual. So naririto po yung aking pong dinarasal. Nariyan po yung orasyon. At kapag po ako ay isinasagawa ko po ito, pinapahiran ko po ito ng langis.
Ang aking pong medal. Parang sa sarili ko po, uh, iniingatan ko po, pinangangalagaan ko po. Hindi ko po iyan pinakikita o pinaaura sa iba. Kasi nga po, personal kong kagamitan yan, hindi maaaring ito po ay pahipo ko o pakita kung sino man. So dapat kung kayo po may mga personal na kagamitan, gaya po nitong medalyon na Hiroshima o personal, hindi nyo dapat ito ipakikita basta-basta. Maliban na lang talaga doon sa taong alam mong pwedeng pagkatiwalaan. Dahil delikado po yan kapag po yan ay ipinakita po natin ang ating medalyon. Paalala po, maaari po kayo mapahamak. Maaari pong makargahan niya ng, ng, ng masama sa mga taong may masamang intensyon. Hindi nyo ba alam na pag-aaura ay may delikado? Pwede po iyang makargahan, pwede po iyang matal- matanggalan ng power. Kaya dapat guys, uh, maging aware po tayo. Huwag po tayo basta na lamang na ipapa-aura po natin ang ating sariling gamit o ipakikita. Bilang pag-iingat na lang po. Ito'y paalala ko lang po sa inyo. Dahil ako po, hinding-hindi ko po pinakikita sa Facebook ang anumang personal kong kagamitan. So maraming salamat po. Sana may natutunan ko po, may natutunan kayong aral sa akin. At ito na nga po yon. Simple lang po ang aking ginawa. Wala po akong inilagay diyan. Basta taimtim ang pananalig at pananampalataya natin sa Diyos at ito'y makakamtan natin. Napakabisa rin po kung bago po natin dasalan, tayo po ay magpupuder. Alam naman niyo siguro ang poder na dinadasalan. Ito pong poder na dinadasal na ito, ito po ay nakakatulong upang itong inuutusan nating espiritu ay mapasa atin yung kaniyang kapangyarihan at ipagkaloob sa atin. So kailangan maging magalang po tayo. Iwasan lang po natin na ito'y gawin, gamitin sa masama at huwag maging mayabang. Kailangan mapagpakumbaba. Yun lamang po. At naway kahit papaano nakatulong po ito. Ito po ay gagana, depende na rin po sa atin. Marami pong salamat. Ito muli si Apo Joey. Bye-bye and God bless you. Marami pong muli salamat sa inyong lahat, mga kapatid at kaibigan.
Para nga po sa mga mahilig po sa mga anting-anting, ay meron po akong mga pinalilimos sa mga kagamitan na makikita nyo po sa screen. Iba't iba itong pangontra, langis, na pwede po natin gamitin sa ating pong pag, paglalagay po o pagpapahid sa mga may sakit, pangaplas. Meron din po tayong mga pampaswerte. So, kompleto na po. Meron din po tayong langis na panggamot sa iba't ibang sakit karamdaman. At sa mga kaibigan at kapatid natin, lalo na mga nasa ibang bansa, uh, wag sa inyong walang sawa, o kung may mga mahalaga po kayong katanungan, pwede po kayong magtanong. At kung kayo naman po ay may kakayanan, pwede rin po, tumatanggap din po kami ng kusang loob na donation. Ito po'y para po sa gagamitin ko po na kandila. Uh, bilang lingkod ng Diyos ay wala po kaming hanap buhay at diyan lang po kami umaasa sa inyo po mga kaloob. Sana po ay maunawaan nyo. Ito po ay hindi po pinipilit. Ito po ay para sa mga taong may kakayanan at may mabuting kalooban. Marami po salamat sa inyo lahat, at kung kayo po ay nais magkaloob, ay mangyari po kayo lang po ay mag-message sa akin. Marami po salamat sa inyo lahat. Bye-bye po and God bless you po. Hanggang sa muli.